Talakayin natin ano ba ang polio, saan nagmumula, at paano natin ito maiiwasan. Ang polio o poliomyelitis ay isang nakakahawang sakit na dulot ng poliovirus. Inaatake nito ang nervous system or utak at spinal cord. Maaari itong magdulot ng panghihina at sa malalang kaso ay pagkaparalisa. Pinakaapektado ang mga batang 5 taong gulang pababa, pero pwede ring tamaan ng matatanda. Ang polio ay naipapasa sa pamamagitan ng maruming pagkain or inumin na kontaminado ng dumi ng taong may polio. Maaaring kumalat kung walang malinis na tubig, maayos na palikuran, o tamang kalinisan. Kapag nakapasok ang virus sa katawan, mabilis itong dumami at umatake sa nervous system. Karaniwang sintomas ng polio ay lagnat, sakit ng ulo, pananakit ng kalamnan, panghihina ng katawan. Sa malalang kaso, ito ay humahantong sa pagkaparalisa na maaaring maging permanente. Ang pinakamabisang paraan laban sa polio ay bakuna. Siguraduhin na kompleto ang polio vaccine ng mga bata. Ugaliing maghugas ng kamay bago kumain at pagkatapos gumamit ng palikuran. Uminom lamang ng malinis na tubig at iwasan ang maruruming pagkain.